So pantyali nami paganay uh, empat ratus, tiga ratus sa mimbaba. Mimbaba sa kanin. Pinakamaslag gagakuha namin sa una three hundred. O yan mo kapag kapyan na wadan mga sumpat kami, kilala nami, pagali namin nagkumanan. O ya uh, gatawan na ten ten man. O yabo kultana to sa kagabihan ni three hundred sa di talaga baka sustain. No sa three hundred anto kablampas na na mapiaga di kuan eh di talaga di talaga pagkakuan. Yaning gangula sa kami ang mga balabala yan namin muka kadtalo sa ginawa namin kadsabar. Pama din sa mga program nagapanganganay namin talaga livelihood atau ka ayuda ang makadtabang sa kami. Kuya nilan man ang panguanay mamumbal kami sa mga cooperative na banginggi baga, bagangata kami busang ini advice sa uh, gobyerno kung ini mapianggula namin asal makapangadang kami sa poni uh, kasupport nila sa kami ng gula namin upama uh, tuy kapyanin. Kapanganganay namin uh, uh, makakuha kami sa health benefits upama na kailangan namin uh, in case uh, uh, di mga ginawa namin na na adin kapalaguyan namin uh, uh, kuha na na ayuda sa uh, mga gamot, makapamasa sa gamot. Ka tuba di na bagato nila kami ang kapantyali sa niya ba mga uh, timpo.